Yes, hi everyone. This is Runner Rocky and great to feature Paolo Gumabao.
Yes.
Yun, ang ganda ng Shake, Rattle, and Roll at nakita ko ang ganda ng chemistry niyo ni Jane.
Ah, talaga?
Yeah. <laughs> Kasi sa Darna, hindi kayo nagkatuluyan eh.
<laughs>
Dito kayo magjowa dito.
Oo, pero hindi rin kami
Oo. Ah, wag na wag mo i-spoil kung ano yung nangyari.
Oo naman, quiet na lang ako.
Ano yung character mo dito at bakit nila dapat abangan?
Ang character ko dito ay si Mose. Ako po dito yung boyfriend ni Trina na kumbaga siya yung alpha ng grupo.
Mm. Oo.
Ah, dapat abangan kasi wala eh, syempre 9 years, 9 years, 9 years na wala yung Shake, Rattle, and Roll, and ngayon meron tayong mga bagong atake, meron tayong mga bagong equipments na pwedeng gamitin sa advantage natin and nagamit natin yon.
Hindi ko kinaya yung twist eh, di ba? Oo. Mm. Mas high-tech.
And nagamit natin yun sa Shake, Rattle, and Roll.
Oo.
So sigurado akong mae-enjoy niyo yan pag napanood niyo na sa November 29. So, ayun.
Oo, lahat kami nakarelate eh. Tsaka mas naging Gen Z type siya, no?
Oo. Oo.
Oo. Then ano yung after na series mo, after nung Darna, eh nasa FPJ Batang Quiapo ka, di ba?
Yes, ngayon Batang Quiapo.
Oo.
And siguro by next year, mag-a-announce na rin I have a new film coming for Valentine's Day.
Mm.
So sana abangan natin.
Ah, may ka-partner ka na ba doon?
Yes, meron na. Rom-com po yun. Sana.
Okay, so thank you, Paolo.
Sana abangan natin.
Congratulations again.
Thank you, thank you, pare ko.
Thank you.
Thank you, thank you.
Bye-bye.